Dapat bang tumakbo sa pulitika ang isang Kristiyano? Kung ang mga Kristiyano ay dapat tumakbo para sa pampulitikang katungkulan ay isa sa mga mainit na usapan, walang direktang pagtukoy sa Bibliya sa mga Kristiyano tumatakbo para sa pampulitikang katungkulan. Ngunit may mga Kristiyanong simulain na maaari nating dalhin sa desisyon kung hahanapin o hindi ang pampulitikang katungkulan. Ang sinuman nag-iisip na tumakbo para sa katungkulan ay makabubuting isaalang-alang ang mga prinsipyong ito at mapanalanging hanapin ang kalooban ng Diyos para sa kanyang sariling buhay. Walang alinlangan na ang mga bansa kung saan ang mga opisyal sa pulitika ay inihahalal ng mga mamamayan ay mga bansang nagtataguyod ng kalayaan. Ang mga Kristiyano sa maraming bansa sa mundong ito ay inaapi at pinag-uusig, nagdurusa sa ilalim ng mga pamahalaan na wala silang kapangyarihang baguhin at mga pamahalaan na napopoot sa kanilang pananampalataya at pinatatahimik ang kanilang mga tinig. Ang mga mananampalataya na ito ay nangangaral ng Ebanghelyo ni Hesukristo nang nasa panganib ang kanilang sariling buhay. Sa Pilipinas, ang mga Kristiyano ay biniyayaan ng karapatang magsalita at pumili ng kanilang mga pinuno nang hindi natatakot para sa kanilang sarili o sa kanilang mga pamilya. Ang mga pinunong inihalal natin ay may malaking impluwensya sa ating mga kalayaan. Maaari nilang piliin na protektahan ang ating karapatang sumamba at ipalaganap ang Ebanghelyo o maaari nilang paghigpitan ang mga karapatang iyon. Maaari nilang akayin ang ating bansa tungo sa katwiran o sa kapahamakan sa moral. Maliwanag, ang mas maraming tapat na Kristiyano na bahagi ng gobyerno, sa lokal man, estado o federal na antas, mas higit na babantayan ang ating mga kalayaan sa relihiyon. Ang mga Kristiyano sa pulitika ay maaari magdulot ng lubhang kinakailangang mga pagbabago sa kultura. Ang isang pangunahing halimbawa ay si William Wilberforce, isang nineteenth century English na politiko na nangampanya ng ilang dekada upang wakasan ang kasuklam-suklam na kalakalan ng alipin na umunlad noong panahong iyon. Ang kanyang kampanya sa kalaunan ay matagumpay at siya ay pinupuri ngayon para sa kanyang katapangan at pangako sa mga simulaing Kristiyano. Kasabay nito, mayroong isang matandang kasabihan, pulitika ay isang maruming negosyo. Ang mga politiko, kahit na ang mga may pinakamahusay na motibo, ay nasa panganib na mabulok ng isang sistemang nakikitungo sa kapangyarihan. Ang mga nasa pampulitikang katungkulan, lalo na sa federal na antas, ay naliligawan ng mga umaasa na makakuha ng pabor sa pagsisikap na isulong ang kanilang sariling mga agenda.
Saan man nakatutok ang pera at kapangyarihan, laging nasa malapit ang kasakiman. May malaking panganib para sa mga Kristiyano na nasasangkot sa makamundong sistemang pampulitika at dapat na mag-ingat na mapunta sa mundong iyon. Marahil ay wala nang higit na totoo sa buhay na ang masasamang kasama ay nakasisira ng mabuting pagkatao. Unang Korinto fifteen thirty-three. Kaysa sa mga pwesto ng kapangyarihan pampulitika. Sinabi ni Jesus na ang kanyang kaharian ay hindi sa mundong ito. Juan eighteen thirty-six. Ang kaharian ni Kristo ay hindi konektado sa makalupang sistema ng pulitika o pambansang pamahalaan na lahat ay naghihimagsik laban sa Diyos. Ang mundong Kristiyano na dapat alalahanin ay ang espiritual na kaharian, hindi ang temporal. Walang masama kung masangkot ang mga Kristiyano sa pulitika, basta tandaan nila na tayo ay magiging mga ambasador ni Kristo sa lupa. Iyan ang pangunahing paglalarawan sa trabaho at ang layunin ay umapela sa iba na makipagkasundo sa Diyos sa pamamagitan ni Jesus. Ikalawang Korinto five twenty. Kaya dapat bang tumakbo ang isang Kristiyano para sa pampulitikang katungkulan? Para sa ilang Kristiyano, ang sagot ay tiyak na hindi. Para sa iba, isang tiyak na oo. Ito ay isang personal na desisyon na nangangailangan ng panalangin at ang karunungan na tanging ang Diyos ang makapagbibigay at ipinangako niya na ibibigay sa mga tunay na naghahanap nito. Santiago one five. Dapat tandaan ng mga Kristiyanong politiko na ang kanilang tungkulin sa Panginoon ay dapat na mauna kaysa sa mga tungkulin ng kanilang katungkulan. Sinasabi sa atin ni Pablo na anuman ang ating gawin, dapat natin gawin ito para sa ikaluluwalhati ng Panginoon, hindi sa ating sarili. Unang Korinto ten thirty-one, Colosas three seventeen. Kung ang isang Kristiyano ay naghahangad ng katungkulan, ito ay dapat lamang na matapat niyang magampanan ang mga tungkulin ng katungkulan na iyon sa kaluwalhatian ng Diyos at nang hindi kinokompromiso ang mga tuntuning Kristiyano.